Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Aries ay magiging mas matalas ang isipan sa paggawa. Kapag may diskarte, sigurista, hindi basta susugal kung hindi tiyak. Mas pinipiling tahimik kaysa makasakit ng damdamin sa salita. Ngunit kung mapuno, hindi matatakot ipakita ang galit, direkta, tapat, walang paligoy. Mapag-aruga sa magulang, laging may inilang lakas para sa kapatid. Sa trabaho, hindi nagpapabaya, ambisyon sa pag-asenso ang laman ng isip. Maingat sa mga kilos, ayaw ng problema lalo na sa pinansyal. Sa selos, tahimik ngunit seryoso, minsan hindi na nagsasalita, ngunit dama ang bigat. Masipag ang isip, mapanuri sa galaw, at hindi palotos, gusto lang ng payapang paggawa. Mapagtipid, nag-iipon hindi para sa luho kundi para sa kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ngayong araw, ang Taurus ay uunahin ang pag-unawa kaysa pangaral. May disiplina at matibay ang loob, hindi agad natitinag sa pakiusap. Sa tahanan, gusto ang masayang usapan at kasunduan. Mapili sa sinasabi, iwas sa mga salitang maaaring makasakit. Sa trabaho, ayaw ng palakasan at suhol, tapat sa proseso. Madaling magselos, at kapag dumapo, handang ipaglaban ang nararamdaman. Masigasig, matyaga, at hindi pumapayag sa maduming paraan ng pagkita. May tapang na sinamahan ng talino, malayo ang mararating. Masinop sa salapi, mas gusto ang pag-iipon kaysa pagwowoldas. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini ngayon ay matatag ang paninindigan sa tama, hindi natitinag sa suhol o lamang ng mali. May tapang sa trabaho at paninindigan sa prinsipyo. Sa tahanan, gusto ay masarap at masustansyang pagkain na sabay-sabay pinagsasaluhan. Masaya kapag buo ang pamilya, laging handang tumulong sa magulang. Mabusisi sa trabaho, ayaw ng paulit-ulit at kalituhan. Ayaw ng palusot o hambog na kausap, mas pinipiling tumahimik kaysa pumatol. Ngayong araw, wala sa isip ang selos, may tiwala sa pagmamahal.
Pero kung nasaktan, matigas ang damdamin, hindi agad nagpapatawad. Hindi rin madaling magbigay ng tiwala, sigurista, mapanuri. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ngayong araw, ang Cancer ay magiging bukas palad sa tulong at puno ng pasensya. May lalim ng tapang na lumalabas kapag kinakailangan. Sa isipan, laging buhay ang pangarap na umahon para sa pamilya. Masigasig sa paghahanap buhay, marunong magtabi para sa kinabukasan. Sa trabaho at tahanan, disiplinado, alam ang tamang oras ng pag-uwi. Hindi basta nakikisalamuha kung walang saysay ang usapan. Masinop sa araw-araw na kilos, masikap sa lahat ng gawain. Tahimik pero matindi kung magselos, mas pipiliing hindi magsalita ngunit ramdam ang bigat. Ayaw ng lamangan sa trabaho, pantay-pantay ang tingin sa paggawa. Sa pamilya, may kaluwagan sa gastos, lalo kung para sa pagkain at kalusugan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ngayong araw, ang Leo ay magpapamalas ng katalinuhan sa trabaho, mabilis mag-isip, mabilis kumilos. Hindi alintana ang pagod kung ang kapalit ay tagumpay. May determinasyong umangat, at hinahanap ang dagdag pagkakakitaan. Disiplinado at may bilis ang kilos, laging handa sa hamon. Wala sa isipan ang selos, dahil buo ang tiwala sa pagmamahal. Ang diskarte sa buhay ay patas, ayaw ng may naaagrabyado. Tahimik sa trabaho, hindi naghahanap ng atensyon. Tipid sa pera, inuuna ang kailangang gastusin kaysa sa luho. Sa gabi, nais ay tahimik at payapang pahinga, paghahanda para muling bumangon bukas. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Sa ilalim ng gabay ng kalikasan, ang Virgo ay masigla sa pagtatrabaho, may direksyong malinaw. Masaya ang pakiramdam kapag may naipon, ipinagmamalaki ang disiplina sa pananalapi. Sa isipan, malinaw ang layunin, tumagal sa hanap buhay, umasenso ng marahan ngunit tiyak.
Tahimik sa tahanan, pero mapagmahal at maalaga sa pamilya. Sa trabaho, ayaw ng pagkakamali, gusto ay maayos at malinis ang paggawa. Masinop, masipag, at may disiplina sa kilos at salita. Ngunit ngayong araw, posibleng maging seloso, at kung dama po ito, may plano agad kung paano haharapin. Ayaw man lamang sa kita, parehas ang gusto. Pera'y inilalaan para sa tahanan at pamilya, hindi para sa pansariling luho. Sa gabi, hinahanap ay pahinga ng katawan at isipan, paghahanda para sa mas magandang bukas. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na maaaring maging bigay na ugali ngayong araw ng Libra. Tahimik ngunit mapanuri, mabilis makatunog kung may hindi totoo sa kausap, lalo na kung hindi pa lubos ang tiwala. Masipag at matyaga, laging may disiplina sa mga gawain, at hindi nagpapabaya sa mga responsibilidad. May kabab ang loob na hindi nakikipagpaligsahan, bagkus inuuna ang kapayapaan kaysa sa ingay. Umuunawa muna bago manghusga, at kapag nagsalita, ito'y may bigat at lalim. Hindi madaling magselos, may tiwala sa pagmamahal at inuuna ang sariling pag-unlad sa trabaho. Kapag kailangan, handang tumindig, hindi agresibo, ngunit may tapang sa tamang pagkakataon. Ayaw sa palusot at padalos-dalos na kilos, mas gusto ang maingat at siguradong diskarte. Matipid at maayos sa pananalapi, hindi padalos-dalos gumasta. Malambing sa pag-ibig, may lamang na nagbibigay ginhawa sa damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na maaaring maging ugali ngayong araw ng Scorpio. Hindi basta mapapakiusapan, may sariling paninindigan at ayaw sa mga taong mapanira. Matalino sa diskarte, hindi madaling malito o madala ng emosyon. Kahit maraming gawain, kalmado at tinitiyak muna bago magbigay ng desisyon. Masinop sa pagtatrabaho, at ang hangad ay makapag-ipon para sa ikabubuti ng pamilya.
Kapag nagselos, tahimik ngunit may lalim ang emosyon, hindi basta-basta umiimik pero may tapang kapag napuno. Malapit sa puso ng mga mahal sa buhay, madaling lapitan ng kapatid at magulang. Mapanuri sa bawat kilos, ayaw pumasok sa delikadong sitwasyon. Masipag sa trabaho, at may hangaring makapag-ipon para sa hinaharap. May katipiran, at hindi maluho sa paggasta. Pahinga ng katawan at isip ang hanap pagsapit ng gabi. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, na maaaring maging ugali ngayong araw ng Sagittarius. Masigasig sa trabaho at mapangarap sa pagtaas ng kita, laging may layuning makabuti sa hinaharap. Madisiplina at maayos sa paggawa, hindi nagpapadala sa abala o istorbo. Tahimik kapag nagagalit pero kapag napuno, may lalabas ang tapang ng walang babala. Maaruga sa magulang, laging handang tumulong sa pamilya. May mahabang pasensya, at iwas sa gulo hanggat maaari. Hindi mahilig sa chismis o mahahabang usapan, mas pinipili ang katahimikan at pag-iisa sa trabaho. Sa diskarte, patas, walang gulangan, gusto ay parehas kung may pagkakakitaan. Matipid, ngunit alam kung kailan dapat gumastos para sa pangangailangan. Pahinga ng katawan at katahimikan ng isip ang hanap sa dulo ng araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na dulot ng galaw ng kalikasan, maaaring maging ugali ngayong araw ng Capricorn. May pusong mapagbigay sa pamilya, kapag may hiling, kusang nagbibigay hanggat kaya. Maayos sa trabaho at masipag, hindi umaalis ng hindi tapos ang gawain. Palaisip at laging naghahanap ng panibagong oportunidad para kumita. Tahimik sa selos, pero kapag naramdaman, hindi basta nagsasalita, bagkus pinipigilan hanggat kaya. Ayaw sa mayabang, at umiiwas sa usapan na puno ng kayabangan. Tahimik sa buong araw, lalong-lalo na sa trabaho, mas pinipiling makapag-isa. Malakas ang pakiramdam at disiplinado sa kilos. Hindi nakikialam sa gawain ng iba, mas gusto ang kanya-kanyang diskarte. Maingat sa pananalita, ayaw makasakit ng damdamin, kaya iniisip muna bago magsalita.
Matipid at mapag-ingat sa paglabas ng pera. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig ng kalikasan, na maaaring maging bigay na ugali ngayong araw ng Aquarius. May pagkamainipan, madaling mairita lalo na kapag hindi umaayon ang daloy ng gawain. Masipag at sigurista sa trabaho, ayaw sa aberya o pagkaantala. May takot sa pagkawala ng hanap buhay, kaya mahal ang bawat kinikita. Sa pag-ibig, walang selos na iniisip, mas nakatuon sa pag-unlad ng pamilya. Ngunit kung umiral ang damdamin, madamdamin din, tahimik ngunit may pinagdaraanan. Madaling makaisip ng diskarte, may talinong likas at hindi nagpapadala sa padalos-dalos na hakbang. Walang iniisip naman lamang, gusto ay pantay-pantay sa pakikipagkapwa. Masinop sa bahay, masigasig sa paglilinis at pag-aasikaso ng pagkain. May tipid na ugali sa pera, ginagasta lang kung talagang kailangan. Pahinga ng isip at katawan ang pinakahinahanap sa dulo ng araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, maaaring maging ugali ngayong araw ng Pisces. Maaruga sa pamilya, lalong-lalo na sa magulang at mga kapatid. Maselan at maingat sa trabaho, gusto ay maayos at hindi agad nagtitiwala sa iba. Maplano sa lahat ng bagay, hindi basta-basta gumagawa ng walang pag-iisip. May matalinong pag-unawa sa mga sitwasyon, hindi madaling malinlang. Ayaw sa panlalamang, takot sa karma at problema. Tahimik at masinop, ang utak ay nakatuon sa mabuting paggawa. Hindi agad nagtitiwala, lahat ay dumadaan sa pag-aanalisa. Tipid sa luho, ngunit bukas sa paggasta para sa kalusugan at tamang pagkain. Malambing sa pag-ibig, isang sandigan na nagbibigay ng lakas sa buong araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.